Hello, what's up mga kasuroy? Welcome back to my YouTube channel, Boy Suroy. Ano yan, nasad kita karon guys. Andito naman tayo sa Tagalog pa. Namukad tagbunso. So tingnan niyo yung araw guys at saka buwan. Ayan guys, yun yung buwan guys. Oh, oh, di ba? Malapit lang sila guys, oh. Ching! Oh, di ba? Araw at ang buwan guys, malapit lang. So ayan. So, mo-dive na ta karon guys. Ato sang gibasa ang atong tipara para makakita ta sa atong sa ilalim ng dagat, para makakita tayo sa ilalim ng dagat guys. Ayan guys, oh. Ayan, it's ready to swim na guys. Tara, let's go. Come on. Tugnaw kayong dagat guys, oh. Bugnaw kayo, amor ice water. Parang ice water. So ayan, papunta na tayo doon sa loob. So buksan natin tong ano guys, daanan natin. Ayan yung daanan natin ngayon guys. Entrance yan guys, entrance and exit. Doon tayo dadaan. So yung pang lock natin guys is kawayan. Ayan, oh. Kawayan yan guys. Pang sara. Ayan. So papunta na tayo. Hinahanap ko yung sabay at sibot kasi nawala. Ayan. Let's go. So nakakita day kog nukos diri guys, oh. Duro kog pangita, nawala man. So mawala-wala man gud na siya guys. Kaya change of color ba. Ayan guys, oh. Hinahanap ko yung nukos guys. Yan, nakita ko na. Ito, Binubugahan ako ng ano guys, matinding ayan yung ano niya guys, ata. Tawag sa Bisaya, ata guys. Hindi ko makita yan guys. Pero natamaan natin guys. Yan oh. Yan yung nukos guys. Ang sarap nito kilawin guys. Kahit walang suka guys. Ang tamis-tamis nito guys. Ayan oh. Ayan. Ayan guys ah. Ang sarap-sarap niyan guys ah.
Lalong-lalo na yung tinola niyan guys, at saka inihaw. Sa tinola, pag ano, hindi kukunin yung kanyang ano guys, yung ata. Yan yung nagpapadagdag sarap sa sabaw. Yung black niya guys, yung parang ano niya. So yan, daming lusay guys. So nandito na tayo sa loob ng bunuan. So pag bulanon guys, piki gyud kayo kuha guys, wa gyud kayo kuha ni. Kasi pag may buwan, yun yung palatandaan ng mga matatanda na walang huli pag buwan kasi ano, yung buwan is ano tawag nito? Yung may ilaw ba? Parang umaga. Di katulad ng gabi, kung walang buwan, nakakapasok yung mga isda. So konti lang guys, oh. Mahirap pang ulam pa siguro to, kulang pang ulam. Yan. So yan guys, mamaya gagamitan natin yan ng ano, kamay kasi maghahanap tayo ng lambay, crabs guys, sa ilalim ng buhangin. So ayan. Ayan oh. Nakatama, hindi ako makatama guys, pero natamaan natin tong isda na to. One down. Ang daming lusay guys. Oh! Di ba? Ang liksi-liksi nila guys. Hindi ko maano guys, mahabol kasi napakaliksi oh. Oh, pung. Ito na lang guys ang anuhin ko. Ayan. Nahanap-hanap ko yun. Oh, hindi ko matamaan guys kasi ang liksi-liksi talaga ng nukos na to. Yung pusit na to guys. So ayan. Hinahanap ko na naman. Dito ka naman, dito ka ta. Piyum, hindi ko talaga matamaan guys. <laughs> Yan, natamaan na natin. Pero nakabuhi. Yun, sa ilalim. Natamaan ka rin. Ayan, isusilid na natin sa sibot. Ayan guys. Ayan, nakapasok na siya guys. Ayan.
So, mamaya, anuhin ko na. Naghahanap na tayo ng crabs. So, ayan guys. Ayan. Hahanap na tayo ng crabs ito guys. So what's up mga manganam? Welcome back. Ayan, natamaan din natin yung kitong guys. At tagdag, oh, fresh na fresh. Oh, buhay na buhay guys. Sarap nito ihawin guys, oh. Pero bihira lang tayo makakain ito guys kasi <laughs> hindi natin pang ulam yan guys. Pang VIP lang yung kumakain yan guys. Yes. Yung kinakain lang natin, yung ibis. Ayan. Yung guno. So ayan. Naghahanap na tayo ng lambay guys. Ito na yung lambay guys, oh. Ayan oh. Yan, dyan sila nakatira sa ilalim ng buhangin. Yan oh. Yan. Yan oh. Lambay yan guys. Ano, may mata guys. You know, lambay. Tara, tara, tara. Habulin natin. Tak, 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 tak. Oh, ay kumpiyansa, ay kumpiyansa, mama ako. Na, ano yung lambay guys. So, wow. Gamitan natin ng sabayan guys kasi nakahawak tayo sa kamera eh. Lisod tagdakop. Diyan, nahuli na na. Oh. Ang katik. Ang kati guys, ano guys, may ano siguro to. May dikya. Ang kati sa lawas, sa katawan. Makati guys. Parang may dikya siguro to guys ngayon. Sobrang kati. Nahuli, hindi natin nahuli guys kasi ang liksi. Nakahawak pa tayo sa camera. Lisod kaayo. Yan, ayun na oh. Ayun na guys, nakapasok na siya guys. Iya, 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 ayan. Tara, silid na natin siya sa sibot sa ating lalagyan. Di ba? One down, lambay. Yan yung crabs guys. Ganun paghuli sa crabs. Basta nasa ilalim ng buhangin lang sila guys. Tsaka may ano pa tayo, may ahas dun guys. Oh, tinatawag yan na tangkig. Yan, naghahanap pa tayo guys ng lambay or crabs. Mr. Crabs.
So yan. Naghahanap pa si Boy Suroy ng lambay guys. Yan. Hinuhukay natin yung buhangin. Sana may makita pa tayong extra lambay. Lambay, lambay, where are you? Lambay, lambay, where are you? Hindi ako nakakita ng lambay guys. Ayun, may isa pa. Isa pang lambay guys. Yan guys, oh. Kukunin na natin yung sabay guys. Tan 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 tan. Tan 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 tan. Yan, kuha na natin guys yung extra lambay. Yun yung babae na lambay guys, yung crabs. Babae na crabs yun guys. Yung nahuli natin una is lalaking crabs yun. Yan. Nakapasok na siya sa sibot natin guys. Maghahanap na naman tayo ulit guys. Sana may mahanap pa tayong isa guys. So siguro wala na siguro guys. Where are you? How do you do? Oh, meron pa. Meron pang isa guys. Babae pa rin. Babae pa rin. Yan guys. Kung walang isda, manglambay na lang tayo guys. Yan. Yan. Kahuli rin na tayo ng pangatlong lambay. Babae pa rin yan guys. Babaeng crabs. Yan, hanap pa naman tayo ulit. Kaso siguro wala na siguro guys. Yan no. Wala na siguro yun eh. Oh, hanap pa tayo isa. Sana may mahanap pa. Uy, ano yun? Uy, meron na naman. Lalaki yan guys. Oh, lalaking crabs. Yun. Oh. Oh, sukol pa guys. Oh. Musukol ka. Musukol ka. Oh, asa na yun? Uy, yun. Wala. Hindi nakuha. Hindi pa rin nakuha guys. Nawala.
Mula guys. Tika kay guys, oy. Wala, parang bula. Ayan. Oh. Babae yun ah. Babaeng lambay. Nahuli kaya? Nahuli. Nahuli yung babaeng crabs. Yung lalaki na naman wala. Yan, pinasok na natin sa sibot. Yan yung sibot natin guys, lalagyan ng isda. Mga isda. Nilalagyan yan ng mga isda guys. Yan, nakapasok na. Nasilid na natin. Yung kati-kati talaga. Ayun lang pala. Yun yung dikya guys. Oh. Yung kati-kati nito guys. Sobra. Iya pala makati. Ikaw ang dahilan. Kahit malayo ka niyan guys, naabot yung kati niyan guys. Pag naalon. Sobrang kati talaga. Kahit malayo ka niyan guys, naabot yung kati niya. Grabe yung ano na yung jelly. Jellyfish. So, hinahanap ko yung isang lambay na lalaki. Lalaking crabs. Ayan guys, oh. Wala na naman. Asa na yon? Uy, magpakita ka na. Nasaan ka na ba? So, tinatanggal ko yung mga lusay guys kasi ano, para maging malinis sa silid. Ito, nawala na naman. Saan na kaya yun? Nawala na naman si Krabs. Mr. Krabs, where are you? Nasaan ka na ba, Mr. Krabs? Mr. Krabs, where are you? Oops.
Yan, nahuli rin kita sa wakas. Yan, yung last siguro. Last na siguro yan. Wala na sigurong lambay. Bukas na naman, maghahanap na naman tayo guys. So, daming lusay guys. Yan yung mga damo sa ilalim ng dagat. Yun yung mga pagkain ng danggit guys. Kinakain niya ng danggit, kitong mga isda. Kinakain niya nila yan. Yung green leaves. Kinakain niya ng mga isda. Kaya ang bilis lumaki ng mga danggit. So hopefully sa seasonal marami tayong huling danggit kasi ang daming similya ngayon guys. Super dami. So see you next vlog guys. Baka susunod meron naman tayong maraming huli. Magba-vlog tayo niyan guys. So let's go! So yan guys, wala na tayong mahuling lambay guys. Kaya pwede na tayong umuwi <laughs> ngayon guys. Kasi bira lang isda guys. Oh grabe. Grabe, basta new moon guys. May buwan guys. Kaya wala tayong huli. Yan yung mga palatandaan sa mga matatanda dahil may ilaw sa taas ng langit tuwing gabi. Kaya hindi makapasok yung isda dito ngayon. So yan, see you around. So tapos na tayo guys. Yung kate guys, oh, di ba? Ang kate. Oh, grabe yung kate, yung makate talaga yung dikya na yun guys, yung bukya. Pero gamot yun guys. Gamot sa ano, goiter. Yun yung mga kinakain ng may goiter guys. Kukunin yun yung ano niya, yung gaway. Yung parang ano niya guys, buntot niya. Kukunin yun, tapos yung malapad niya guys, yun yung lalagyan ng tambon-tambon para mawala yung mga makakati, para mawala. So yun guys. So paahon na tayo guys, pauwi na tayo. Ayan, tatalian natin tong sibot natin ngayon guys. Tatalian na natin. Guys, tapos na tayo mamukad guys sa isang bunson. Transfer sa kabila.
Yes, let's go! Let's do the rap. Pam, pam. Okay guys, uli na ta guys, going home na ta. We done. Tara guys, let's go! Ayan pala yung Nabor Island guys. Uwi na tayo guys sa aming bahay. Init kasi guys eh. Bato. Years.
Guys, oh. Ito yung nabrusan, guys.